Ang DaliGrocery ay isa sa pinakamabilis lumawak na convenience store chains sa Pilipinas. Pero hindi ito homegrown Filipino brand. Ito ay pagmamay-ari ng Dali Discount A G, isang Swiss company na pinamamahalaan ng Hard Discount Philippines Incorporated na may operasyon sa Southeast Asia, partikular sa Pilipinas. Dahil sa low-cost pricing strategy at aggressive expansion, nagiging malakas itong kalaban ng seven eleven at Alfamart. Pero bakit nga ba parang bigla na lang silang dumami? At mas mura nga ba talaga dito? Yan ang ating pag-uusapan. Kamusta mga kaibigan? Bago natin simulan, kung ikaw ay mahilig sa mga kwento ng tagumpay, masasarap na pagkain, at mga inspirasyon mula sa ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na aming ia-upload. Thank you! Dali Discount A G, isang international hard discount retail chain na may punong tanggapan sa Switzerland. Ang hard discount ay isang business model sa retail kung saan ibinebenta ang mga produkto sa pinakamababang posibleng presyo sa pamamagitan ng pagtitipid sa operasyon at pagbabawas ng dagdag na gastos tulad ng simpleng store layout, walang fancy design, aircon o magagarang shelves, limitadong produkto, mas kaunting brands para mas madaling mag-stock at magbenta, direct sourcing, direktang bumibili sa manufacturers para mas mura ang bilihin, mababang operational cost, mas kaunting empleyado, maliit na renta, at hindi masyadong nagpo-promote. Example ng hard discount stores: DaliGrocery, Philippines, Aldi and Lidl, Europe, Family Dollar, U S A. Sa madaling salita, ang hard discount ay tungkol sa pagtitipid sa gastos ng negosyo upang maibenta ang produkto sa pinakamurang presyo para sa mga customers. Local operations sa Pilipinas, pinamamahalaan ng Hard Discount Philippines Incorporated na nakabase sa Carmona, Cavite. Mga major investors: Navigar, Philippines-based private equity firm; Creador, Malaysia-based private equity firm; Venturi Partners, Singapore-based investment firm; D E G, Germany-based development finance institution; Asian Development Bank, A D B. Kailan ito nagsimula at bakit ito biglang dumami? Ang unang store ng Dali sa Pilipinas ay binuksan noong Pebrero dalawang libo dalawampu sa Santa Rosa, Laguna. Sa loob ng ilang taon, ang Dali ay mabilis na lumawak sa Luzon at noong dalawang libo dalawampu't dalawa, mayroon na silang mahigit dalawang daan at limampung stores.
Aggressive expansion strategy. Nagbukas sila ng maraming branches sa iba't ibang parte ng bansa sa maikling panahon. Harddiscount model. Mas mura ang bilihin kaysa sa regular convenience stores. Nais naming malaman ang inyong opinyon. Ano ang paborito mong binibili sa DaliGrocery? Palagi ka bang namimili dito? Anong produkto ang hindi mo pinapalampas sa tuwing namimili ka dito? Paki-comment naman sa comment section. Ilang branches na ang DaliGrocery sa Pilipinas? Ayon sa pinakabagong datos, Abril dalawang libo dalawampu't apat, ang DaliGrocery ay mayroong humigit kumulang anim na raan at tatlumpung branches sa Luzon pa lamang. Expansion target end of two thousand twenty-four, nine hundred fifty branches sa Luzon. Wala pang DaliGrocery sa Visayas at Mindanao. Possible future expansion kapag nakamit na nila ang siyam na raan at limampung branch target sa Luzon, malamang mag-expand na sila sa Visayas at Mindanao. Ano ang business model nila at paano sila naiiba sa ibang convenience stores? Harddiscount store. Mas mura ang bilihin sa pamamagitan ng direct supplier partnerships at mas simpleng store operations. Limited staffing, mas kaunting empleyado sa bawat branch kaya mas mababa ang operational cost. Mas maraming grocery items, hindi lang pang snacks, kundi pang grocery rin tulad ng bigas, canned goods, at frozen food. No frills shopping experience. Simple ang store design, pero mura ang bilihin. Mas malapit ito sa Aldi o Lidl sa Europe kaysa sa seven eleven o Alfamart. Ang Aldi ay isang kilalang German harddiscount supermarket chain na mayroong malawak na presensya sa buong mundo, Lidl. Ito ay isang German international discount retailer na mayroong malawak na presensya sa Europa at iba pang rehiyon. Ang Lidl ay kilala sa kanilang low-cost business model at mayroong mga branded products na ibinibenta sa kanilang mga tindahan. Bakit bigla itong naging isa sa pinakamabilis lumawak na grocery stores sa bansa? Foreign investment at strong funding. May financial backing mula sa international investors. Strategic locations, hindi lang nasa gas stations at business districts, kundi pati sa residential areas.
Paano nila natatalo ang mga mas matagal ng convenience stores sa market? Mas murang presyo dahil sa harddiscount model, mas mababa ang presyuhan nila kaysa sa seven eleven at Alfamart. Mas maraming grocery essentials. Ang mga Dali store ay karaniwang mas maliit kaysa sa mga tradisyonal na supermarket, flexible store sizes, mas madaling itayo sa mas maliit na espasyo, kaya mas mabilis silang makapasok sa iba't ibang lugar. Mas mura ba ang bilihin sa DaliGrocery kumpara sa ibang tindahan? Ayon sa price comparison, may ilang produkto na lima hanggang dalawampung porsyento mas mura kaysa sa seven eleven at Alfamart. Ano ang mga pinakapatok na produkto sa DaliGrocery? Daily essentials, frozen goods, personal care items. Sino ang target market ng DaliGrocery? Siyempre ang mga budget-conscious shoppers, daily commuters, at working class individuals. DaliGrocery versus Alfamart versus seven eleven. Sino ang mas malakas? Sa presyo. DaliGrocery ang panalo. Location and convenience, seven eleven ang lamang. Grocery items, Alfamart ang may mas maraming choices. Sino ang mas convenient? Depende ito sa pangangailangan ng mamimili. Kung hanap mo ay murang presyo at mga pangunahing produkto, Dali ang pinakamaganda. Kung gusto mo naman ng kaginhawaan at malawak na pagpipilian ng produkto, seven eleven ang paborito. At kung kailangan mo ng balanseng kaginhawaan at supermarket retailing, Alfamart ang tamang piliin. Mas okay ang DaliGrocery kung budget ang priority mo. Mga pagsubok ng DaliGrocery sa kaso ng NutriAsia. Mula nang magsampa ng kaso ang NutriAsia laban sa DaliGrocery noong dalawang libo dalawampu't tatlo, dumaan ang Dali sa ilang matitinding pagsubok na may kinalaman sa branding, produkto at legal battles. Inakusahan ng NutriAsia ang DaliGrocery ng pagbebenta ng kahawig na produkto ng kanilang sikat na brands tulad ng Datu Puti, Silver Swan, U F C at Mang Tomas. Ayon sa NutriAsia, masyadong magkatulad ang packaging ng ilang condiments ng Dali sa kanilang mga produkto, kaya maaaring malito ang mga mamimili. Dito makikita kung paano ipagtatanggol ng DaliGrocery ang kanilang house brand strategy.
Imbestigahan na po ng Department of Trade and Industry ang mga natatanggap na reklamo ng isang consumer group laban sa Dali Everyday Grocery.
Sa kabila ng mga pagsubok, ang Dali ay patuloy na nagpapalawak ng kanilang mga tindahan sa Luzon. At ayun na nga, sa DaliGrocery, laging sulit, laging tipid.
Kung na-inspire kayo sa kwento nilang ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng tagumpay. Thank you.